Sa mga naghahanap ng sign na mag-workout o magbalik alindog, ito na yon.
1.5 million views na nga ito at humahabol na rin ang iba pang mga video online ng mga lolang sumasayaw ng trending dance challenges o choreography. Ages 54, 63 at 73, sila ang binansagang Millenial Lolas mula sa Biñan, Laguna. Namana raw nila itong paggiling-giling sa kanilang ina na dance instructor. Sana nga raw, maraming jumoin sa kanila dahil hindi lang ito nakaka-fit, daan pa ito para mai-flex ang OPM.
Bilang doon, yun talaga pinoportrait namin ng Millenial Lolas. Kaya nga Millennial ang pinangalan namin para dun sa mga Gen Z na gusto namin ipakita sa kanila na kahit kami mga may edad na, kaya namin gawin ang kaya nilang ginagawa. Kaya
Aba, kahit ang outfits nila, hindi papatalo. May pang hip-hop, matchy OOTDs, at meron pang kabog na pormahan. Signature colors nila, parang Powerpuff Girls. Abang-abang dahil maglalabas pa sila ng content tungkol sa kung paano ba kakayanin ang buhay. Nakapupulutan ng aral, di lang ng kabataan, kundi pati ng young at heart.
Nakakapagbigay kami ng inspiration sa mga kabataan na hindi sila maging aware kasi talagang ano yan, ang ibig sabihin, real talk, ang mga kabataan ngayon takot tumanda. So, may bibigay na benefits namin sa kanila, hindi sila dapat matakot na maging katulad namin na magkaedad.
Huwag mahiyang maging active o sumubok ng mga bagong interests dahil age knows no limits, sabi nga nila. Mobile Journal Marymon Reyes po, hatid ang mukha ng balita.